Mga kababayan, pati po si Attorney Macalintal ay hinihingian na rin po ng komento ng Korte Suprema para sagutin yung kontra Petition ng Liga ng mga Barangay. Pag-uusapan natin to. Welcome back mga kababayan. Meron akong babasahin, no? Tapos eh, explain na natin itong ating uh, topic ngayon, no? Ito, the S C then ordered the three petitions consolidated. It also ordered, yan na, it also ordered Macalintal and uh, respondents, Senate, House of Representatives, Office of the, the President, and Commission on Election uh, to comment on Liga ng Barangay petition in intervention and opposition within a non-extendable period of ten days from notice. So, uh, pinasasagot si Attorney Macalintal kasama yung respondents, yung gobyerno. Kasama na yun, pag sinabi natin gobyerno, yung apat na parties, no? Uh, Kamara, Senate, Comelec, saka yung House of the uh, President, no? Palasyo. Ayan. Para sumagot doon sa Liga ng mga Barangay. Ayan. Uh, kung titignan natin, ito nga Liga ng mga Barangay ay siyempre uh, kapanig. Kapanig ito ng gobyerno kasi kinontra nila yung petisyon ni Attorney Macalintal eh. Hiningian din ng komento sila. Siyempre pag uh, nagkomento yan, uh, as, as a team, no? Kaya naman, itong uh, ikokomento ni Attorney Macalintal dito ay siyempre para uh, para labanan yung kontra petition na yun, para igiit yung kanyang kaalaman bilang uh, uh, election lawyer, no, na dapat tawag i-postpone ang B S K E sa uh, December one. Ganun pa man, no, ang ilalaban niya rito ay para ituring na unconstitutional ang R A one two two three two. Kasi batas na nga po ito eh. Ang gusto niya mangyari ay, uh, nung una, T R O. Ayan, balik punta muna tayo sa T R O. Uh, wala pong T R O. Nabanggit ko po yan sa previous ko content. Mukhang hindi uubra ang T R O. At ito, wala nga pong T R O, mga kababayan. Kasi kung uh, magti-T R O po yan, eh dapat, nung mga nagpetisyon na si Attorney Macalintal, ay dapat naglabas na ng T R O para talagang alam na ng Comelec at ng mga botante na itutuloy na sa December one. Kaya lang kasi na-mention ko din na uh, pag T R O, batas pa rin naman yung R A one two two three two na yan eh. At kahit naman yung B S K E noong twenty twenty-two na naurong sa twenty twenty-three, eh wala naman tayong narinig na T R O doon.
Gumulong yung uh, pag pagdinig, uh, kinapos ng oras, kaya itinuloy na lang yung uh, B S K E twenty twenty-three kahit ito po ay uh, hindi naaayon sa batas. Kaya yung uh, batas na yon, yung Unconstitutional twenty twenty-three, ay void na po yun. Yung batas na nag-urong, ayun na po ay void. Invalido na yun. No? So, may pumasok na ruling ng A C. Dahil binoid nila yung uh, B S K E, uh, yung batas na B S K E para sa twenty twenty-three, na-void yun. Siyempre, gumawa ng ruling ang Korte Suprema. Sige, ganito yan. Uh, sige, ituloy nyo na lang muna. Ganun yan, ituloy nyo na lang muna ang B S K E yan sa twenty twenty-three na yan kasi naubusan ng oras hanggang twenty twenty-five. Two years lamang. At ay yung unconstitutional nga na yun ay nagresulta ng unconstitutional na two years. Para sa akin, pagkakaintindi po yan na hindi po naayon sa batas ang two years. Kahit sinabi po yan ng A C na magro-ruling sila eh, kasi kailangan magkaroon kasi ng B S K E. So, ito, dumating yung uh, R A one two two three. Ito, ito na nga po yung nagsasaayos. Kumbaga karugtong ito ng batas na uh, binoid eh. Ano? Pinalitan na. Kumbaga, ito na yun. O, sige, avoid yan. Ito yung bago para magkaroon na ulit tayo ng uh, uh, maayos na termino ng mga barangay uh, officials. No? Ayan, so, kailangan sumagot si Attorney Macalintal sa Liga ng mga Barangay. Sampung araw din. Ito, sa tingin ko lang mga kababayan, wala tayong narinig na balita na uh, naririnig natin sa mga balita at uh, sa mga vlog content na wala raw sagot. At na-content ko rin, wala pang sagot eh. No? Maaaring may sagot. Baka sumagot na ito. Kasi pababayaan ba nila yan na pinaghirapan nilang ipasayan sa Congress? Pinirma pa ng presidente, presidente tapos hindi sila sasagot. Maaaring sumagot na yan. At uh, kaya humingi na ng uh, ten days din notice para sagutin din ni Attorney Macalintal yung uh, uh, petisyon ng Liga ng mga Barangay, no? At ganun din na sasagutin din ng uh, respondents itong uh, petisyon ng Liga ng mga Barangay as a team. As a team yan sila. Liga ng mga Barangay at uh, uh, respondents, yung gobyerno, kontra dito sa petisyon. So, na- nagiging uh, mabigat yung laban dito ni Attorney Macalintal kasi nung nakaraan, wala siyang, uh, walang uh, nagkontra-petisyon eh. Kasi wala talaga magkukontra-petisyon no, dahil alam din ng mga abogado no na uh, postponement nga lang naman yun. Bakit uh, pa sila lalaban? Eh, alam na alam ng Korte Suprema yan. At alam din nila yun.
Kaya wala nagkontra ng uh, petition, petition ano. Ngayon naman, <clears throat> uh, idagdag lang din natin kasi twenty twenty-three, eh, kakahupa pa lang ng pandemic, di ba? Uh, nagkaroon ng pandemic uh, twenty twenty, tatlong taon hanggang twenty twenty-three. So, kakahupa lang ng pandemic, no? Kaya nag-iingat din sila, no? Ngayon, ganoon pa man, mga kababayan, uh, may babanggitin lang tayo dito. No? Halimbawa, kaya kasi meron na pong batas, sa tandaan ninyo, R A one two two three two. Meron na pong bagong batas. Baka iniisip pa kasi ng iba na as dapat masunod ang batas. Pag sinabi niyo pong dapat masunod ang batas, siyempre, ang masusunod yung R A one two two three two na. Kasi wala na po yung existing law or yung old law na uh, nagsasabi sa December eh. Wala na po yun. Ang pinag-uusapan na po natin dito ay yung R A one two two three two na, na ito na kung saan iurong sa November twenty twenty-six ang <clears throat> excuse me, B S K. At dahil sa pagkaintindi ko sa R A one two two three two na ito, may mga pwedeng i-amenda dyan, pwedeng amendahan kung may turing na unconstitution yung petsa, no, or yung, uh, oh tama, kung may turing na unconstitution, uh, yung ibang uh, provision dyan ay matutuloy pa rin, enforceable pa rin. Ibig sabihin po yan ay retroactive. Kasi sa akin din pagkakaintindi, ang batas nga ay retroactive. So, pwedeng mabago yung uh, November two na yan. Basic na lang yan pag uh, dumaan niya sa twentieth Congress kung ayaw niyo po ng November twenty-seven. At kung talagang hindi naman din matutuloy sa November two, no, ang Constitution, ang November two, halimbawa ng desisyon ng Korte Suprema. Okay. Sige, yung petsa sa December pa rin. Na ang mangyayari, meron na kayong bagong termino. Kung halimbawa sa December ang um, uh, <clears throat> excuse me, may bago na kayong termino kapag sa December pa rin ituloy itong B S K. Kung magiging termino na po sa barangay officials ay uh, four years, four years, three terms. Ayan. So, pag na ano, pwede na ng December one, uh, twenty two, twenty twenty-five, ang kasunod yan ay sa twenty twenty-nine. Kasi nagiging apat na. No? Tapos, uh, pag naka three terms na, hindi na ito pwede. No? Pwede kayo tumakbo sa hindi na parehong desisyon. Alright? So, inaantay natin dito mga kababayan ng mga magiging sagot-sagot ito. At pag nakumpleto na po yan, yung mga komento nila, yan, pag-aaralan na yan ng uh, Korte Suprema.
Titimbangin na nila yan. Not sure lang kung uh, i-desisyon na ba agad o magkakaroon pa ito ng mga patawag o dadalo pa sila sa pagdinig para magkaroon ng uh, oral argument. Kaya kasi matagal na yung mga oral argument na yan, na hindi lang isang beses yan. No, kaya nga sabi ko nakaraan, eh, uh, baka maubusan ng oras. Ngayon naman kung uh, kasi kumikomento lang, hinihingi, kumikomento lang, baka via email, pwede na gano'n, tapos babasahin na lang. No? Iti-three for hard copy yan. Di ba? Ngayon, naalala ko din naman yung sinabi ng Comelec. Ah, sabi ng Comelec, uh, Chairman Garcia, ng mga nakaraan, sabi niya, kapag uh, komento lang ang hiningi ng Korte Suprema, ay maaari na po kami tumigil sa paghahanda. Naalala niyo? Sabi ni Chairman Garcia, kapag komento lang ang hiningi ng Korte Suprema, ay maaari na po kami tumigil sa paghahanda para sa December. Ibig sabihin kasi noon, pag komento lang ay malaki na ang tsansa na batas na po ang susundin dito ng kababayan. Kasi komento lang eh. Parang gano'n, alam din ni Chairman Garcia kasi advocacy rin siya attorney. Kaya, kaya niya nabanggit yun. Pero ngayon, hindi sila tumigil. Alam niyo bakit? Siyempre, bilang pagrespeto sa Korte Suprema na iintayin yung final na statement o final na verdict dito ng Korte Suprema. Kumbaga, formalidad. Okay, sige. Constitution. Tuloy nyo na sa next year. So, sabi, klaro, ito lang uh, masisisi. At kung, di ba, sinabi na December, o sige, pagdalik yan, at constitutional yan. Pero yung uh, termino, yun ang may apply sa batas, kumbaga, nag-beat sila. Parang hati eh. No? So, tignan natin ito. May na-upload pa naman tayo. At ulit, tatanungin nyo ulit ako, forecast ko, hindi po ako natatakot ng forecast. Forecast lang naman, may mawawala na sa akin. Wala. At least, tayo, pwede rin kayo mag-forecast dito mga kababayan. Kung ano sa tingin niyo. Ipo-comment nyo nga dyan, yung inyong verses. Basta maayos lang yung mayroong respeto. Kasi pag wala, nai-spam po yung mga comment nyo sa akin. Kaya dapat maganda ang inyong magiging comment dito. Okay, hindi ko na pahabain ngayon. Ang forecast ko ay uh, maaaring paboran ang batas R A one two two three two. Ayun pa rin naman. Pwede tama yun, pwede hindi, siyempre. <laughs> Di ba? Ganun lang naman ano. So, sa susunod, maraming salamat po ulit. Pa-share ng video. Kung bago ka lang sa aking channel, subscribe. Comment na din. Hanggang dito na lang. God bless po sa inyo lahat.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.